Ganyan kakamahal ng mga taong nakapanood ng video natin, be. Kaya <clears throat> papasalamat tayo sa kanila. Ayan, sige, pagpatong-patungin mo na dyan. Okay na? Ayan.
Yun po, hindi po talaga namin malilimutan to. Kasi po sa buong buhay namin, ngayon lang po kung may nagtangka pong tumulong sa amin, may naawa po sa amin. Maraming salamat po talaga.
Dahan-dahan lang, ha. Ingat tayo. Ibang klase yung resibo dito eh. Karton eh.
Daan, madulas.
<laughs> Uy!
Uy, uy, uy!
Si Raulo!
Gago.
Tayo!
Tayo!
Nabasag. Ano ba yan?
Yan, tingnan, baka nabasag.
Allah!
Sorry, Dad. Nabasag yata yung itlog. May itlog ba yan?
Hmm.
Itlog to eh. Uy, okay ka lang? Hindi, okay lang ha. Ayan, gumulong ka. Hindi, kaya pa.
Kaya pa? Ingat ka, pusang gala.
Kaya pa yan.
Nadaganan pa niya yung box ko, oh.
Dahan-dahan, madulas. Kahit nasugat ako.
Ha?
Hindi, okay lang yan, Dad. Gas-gas lang.
Gasgas lang.
Tara. Madulas, ingat ka.
Ay, gugulat mo naman ako eh. Lang yan kasi baka nawarak na. Kaya nilalagyan ng kawayan, no? Grabe naman talaga sa tuktok pa talaga sila nagbahay, no? No? Pwede naman ilapit dito lang.
Yan nga.
Bakit sa tuktok na pili nila? Asa nung ano? Yung binigay sa atin nakaraan. Aakyat pa tayo. Manghihingi. Ayan, nakarating na tayo. Ay, may baka din pala sila. Oh. Teka, sige. Padaanin muna. Sige po. Daan po muna kayo. Magandang hapon po. Sa inyo yan?
Hindi. Ano lang to? Ano, pugo kung tawagin dito?
Ano yung pugo?
Yung
Pinaalaga. Pinaalaga.
pinaalagaan.
Oh, matataba, no? Sana all mataba. <laughs> Tara, diretso tayo.
Hello, Nay.
Oh, maganda.
Magandang hapon po. Kumusta kayo?
Mabuti naman po.
Nagpapausok?
Opo, para maluto na to.
Tapos, bibenta na.
Para mabenta na.
Gaano katagal pag ibenta yan?
Ah, pag halimbawa naluto ito, halimbawa ngayon, pinapausukan sa diyan, bukas maluluto na to.
Oo.
Ah, bukas ng umaga, pwede na siya dalhin doon sa ano, sa doon sa kasi ito na. Oh. Ito luto na to.
Ito luto na to. Ito na yung ibibenta.
Opo.
Oh, parang basa pa naman. Okay na yung ganyan?
Okay na po.
Oh, ang galing, no? Ito yung ginagawang oil.
Opo.
Sabon. At ito rin ang hanap buhay nyo rito, Nay.
Opo, ganun din. Opo.
Oh. Ay, nandyan ba si Aisha?
Nandito po kasi wala silang pasok ngayon. Nagpumunta dito mga kaklase kasi siya yung leader.
Ah.
Ah, bali pumunta mga kaklase, gumawa sila ng project nila sa science.
Oo.
Upo po kayo.
Ay, salamat. Pasensya na, nakabalik kami ulit dito.
Ay, sige po.
Meron kasi na ano, meron kasing... Sige, dalhin nyo rito, guys.
Upo kayo, upo.
Ayan.
Upo kayo.
Sige, sige. Salamat. Ayan. May nakapanood ko kasi ng video ni Aisha. Eh, naawa sila sa bata. Kumbaga, may ipapaabot silang tulong grocery. Kaya kami nandito ulit.
Sige po, maraming salamat po.
<laughs> Oo. Nandito ba si Aisha? Patawag naman po.
Yeah! Yeah!
Upo ka, tay.
Sige, sige.
Aisha, ayan, magandang hapon sa'yo. Kumusta ka na?
Okay naman po.
Ayan, magandang hapon. Wala daw kayong pasok ngayon.
Wala po.
Okay, idikit ko lang tong ano. May, ayan. Si tatay.
Kungko.
Tayo po ka, tay.
Kungko di oh. Oh, ato bang ko oh.
Hindi, ito tayo.
Salamat.
Ayan. Uy. Pagod. <laughs>
Mataas kasi.
Matanong ko lang, bakit dito nyo napili itong pinakatuktok? Hindi ba pwede dun sa medyo baba konti?
Hindi.
Bakit?
Hindi.
Kasi itong lupa na to, may-ari ito, amo ko eh.
Oo. Kaso ibig sabihin, may sukat din dito lang.
May sukat.
Opo.
Sa pinakatuktok.
Opo.
Akala ko, ang binabantayan yung lupa hanggang doon, hindi.
Hindi.
Papunta doon sa taas pa.
Ay, ang lupa ay papunta doon, kaya dito kayo.
Pataas doon. May taas pa hanggang doon.
Mas mataas pa doon.
Opo.
Oh, mas mataas pa.
Mas mataas pa.
Ah.
Ito lang yung pinaka, ano niya, patag niya.
Pinakatuktok niya.
Oo, kaya dito napili magtayo.
Medyo malapit.
Kasi kumbaga malapit-lapit dyan sa tubig.
Oh, malapit-lapit na sa inyo, pero sa amin, ngawit na ngawit na.
Oo. Oo,
<laughs> Napakahirap talaga dito, ano?
Opo.
Pero kagandahan, may kuryente naman dito.
Opo, kasi yung may-ari ng lupa na to, bali sila man nag-provide ng ano, ng
Sila nagpakabit.
Ah, yung may-ari para titira kayo dito.
kuryente. Opo, para tumira lang dito.
Buti naman. At ganun. So, Aisha, kumusta naman ikaw?
Okay naman po.
Okay naman. Sana mama mo na isa?
Ah, may ginawa po siguro.
Ah, may ginawa. So ito, may ano, may nagpadala ng grocery sa'yo. Paano bang gagawin natin dito? Kasi kailangan <clears throat> buksan ko para makita rin ng nagpadala.
Opo.
Kasi yung iba, kung hindi ko bubuksan, baka sabihin nila, di ba? Mas maganda na yung transparent ako.
Opo.
Kaya papakita ko. Pahingin lamisa.
Ara lang guro to.
Risky, patulong naman, buksan natin. Palagay dito. Ayan, buksan natin para makita nila. At dito lang namin binili, alam nyo naman sa probinsya, ano? Tapos ito yung resibo, iiwanan ko rin sa inyo, no? Mm-mm. Bali, ang halaga niyan is 5,000. Ayan, hawakan mo tayo siya. Ano ba to? Hindi naman sila gagawa ng tindahan, ah. Ha? Ganyan kakamahal ng mga taong nakapanood ng video natin, be. Kaya <clears throat> papasalamat tayo sa kanila. Ayan.
Alam na nga ng may-ari ito.
Po?
Alam ng may-ari ng lupa. Kanina, pumunta ka doon.
Alam nila? Nabalitaan na nila?
Nanonood siya palagi sa'yo eh.
Ay, ganon. Salamat naman. Ayan. Ay, wala na. Ah, dito, dito. Pataob mo yung ano. Ano yung iba? Ayan, pataob mo yung karton. Pagtabihin mo. Para makita nila. Mga kababayan, kaya namin ino-open na ganito para makita po ng tao na nagbigay na talagang nakarating po doon sa taong pagbibigyan. Ano po? Ayan. Kaya namin binubuksan. Ayan, may mga kape, asukal. Ayan. Kasi mga kababayan dito, malayo ang bilihan. Yung pag-akyat mo pa lang talagang nakakapagod na. Talagang mababasa yung likod mo sa pawis, lalo na pag hindi ka sanay. <clears throat> May iyak si nanay. Ayan, may mga bear brand pa. Ayan, sige, pagpatong-patungin mo na dyan. Okay na? Ayan.
So ayan mga kababayan, no, itong grocery na ito ay padala po ito ni Aling Rochel Vlog. Mga kababayan, gaya po na aking sinabi, nung napanood po ni Aling Rochel yung video ni Ayesha ay talagang naawa sila sa kanya. Kaya naman agad-agad tumawag sa akin or nag-message at nagpadala sila ng 5,000 ibili daw ng grocery. Kaya Ayesha, para sa inyong mag-iina yan, ano?
Maraming salamat po.
Pagmamahal yan ng ating mga kababayan.
Thank you po talaga.
Salamat po sa mga taong laging sumusuporta sa amin, laging nagmamahal, at sa mga taong matutulungin, lalong-lalo na sa kagayan nila. Kaya Ayesha, pagpatuloy mo lang yung pag-aaral mo, huwag kang mawawala ng pag-asa, no?
Opo. Opo.
So, pagka Saturday, Sunday, anong ginagawa mo?
Tumutulong po dito sa gawaing bahay. Minsan po, pumupunta po ako sa bahay ng kaklase ko kasi gumagawa po kami ng project o kaya po nang nagpa-practice po kami.
So, kumusta naman, Nay? Tulad nito, ayan, may nagbigay na.
Maraming maraming salamat sa nagbigay nito. Kaya maraming maraming salamat po, Daddy.
Opo.
Maraming maraming salamat sa lahat na tumulong po sa inyo po.
Opo.
Talagang nano kayo ng Panginoon na makarating dito.
Yes po.
Maraming salamat po talaga.
<clears throat> Salamat sa pa.
Si Lord na po ang magbalik ng kabutihan niyo.
Yes po. Yes po. Si God na lang po ang nakakaalam, no? Basta ang alam ko po, gumawa lang tayo ng mabuti. Ito ginagawa namin, ito'y pasasalamat ko rin sa mga taong nanonood sa atin. Kasi kung hindi namin na-i-upload ang video na ito at hindi nila napanood, wala rin darating, no? Kaya salamat sa panunood nila ng video at sa mga nag-share din po. Dahil sa pamamagitan ng pag-share, kaya napanood nila yung video, no?
Opo.
Kaya salamat po kay Aling Rochel Vlog, mga kababayan. Ilalagay ko yung link ng kanyang page, yung kanyang YouTube channel para mai-support din natin mga kababayan. Nang sa ganoon ay mas makakatulong pa tayo. Ayesha, ano naman ang masasabi mo ngayon?
Thank you po kasi po madami pong naawa po sa akin tsaka po tumulong kasi po malaking bagay na po yung mga groceries po, pangtulong na din po para sa mga kapatid ko na nag-aaral din po katulad ko. Sinasabi ko sarili ko, Papa, sabi ko, ba't wala yung papa ko? Ba't di ko kasama yung totoong tatay ko? Tapos nung lumaki na po ako, nakikita ko po sila, sabi ko, sana naranasan ko rin yan nung bata pa ako.
Sabi mo sa sarili mo, sana naranasan mo rin yung ganon.
Opo.
<clears throat> Di bali, Ayesha, magpakatatag ka lang. Total, nandyan naman si nanay tsaka si tatay.
Na ginagawa nila yung best nila, hindi sila nagpapabaya sa'yo. Siguro ganun talaga ang kapalaran natin, pero kailangan nating labanan, no?
Opo.
Pero wag ka pa rin mawawala ng pag-asa. Mag-pray ka pa rin parati. Bata ka pa. Napakabata mo pa. Although, naintindihan kaya nga nandito kami na laging gagabay sa'yo. At andyan ang nanay tatay mo lagi kang papayuhan. Basta wag na wag kang bibitaw kay God. Ipag-pray mo lang, malay mo. Mapapanood niya at mapapanood ng tatay mo. Baka lumambot na rin ang puso niya. Mayakap ka niya.
Sana nga po.
Opo, no?